Ay, naman siya, anong aking damit? Puti pa naman. Ay, mga mami, nasubukan niyo na bang kumain ng sotanghon? May achuete daw po yun eh. Ayan, naman siya. Naku, mahirap pa naman tanggalin yung achuete. Ah, di na bale. Meron akong solusyon dyan. Ano, labhan natin. Sabay natin labhan at tanggalin itong achuete mancha. So ngayon, maglaba tayo. Ano, barin ko to ha. Maglagay tayo ng tubig dito sa palanggana. And then, ito yun, oh. Ayan. Pag ayaw niyo humawak ng sabon dahil pagod kayo sa pagtitiktok at pag-i-edit, ito. Ito yun, gamitin natin. Ayan. So, lagay natin dito sa tubig. Pagkatapos, dahil ayaw mo humawak, gamitan natin ang sandok. Ayan. Tunawin natin ang sabon. Halo lang. Pagkatapos, tunaw na. Ito. Kailangan, mami, tuyo ang damit na marumi. O, ito, nasaan na ba yung mancha? Ayan, o, yan targetin natin. Yan o ang mancha. So ngayon, babad natin. Since ayaw mo talagang humawak ng sabon sa pagbababad, sandok ang solusyon dyan. Dahil pagod ka nga po eh. So yan. So ayan, nasaan na yung mancha? Yan o. Yan, kita niyo pa yon. Pagkatapos niyan, gawa tayo ng paste pagtanggal ng mancha. Ito. Paano gawin ang paste? So yun. Lagyan natin ng kunting tubig. Kunti lang. Yan. Tapos, yan ang ginawa ko. Yan. Tapos, kunin natin yung binabad natin. Yan. Ayan yung mancha. Itong paste, so sobrang nadamihan natin ang tubig. Kailangan maging paste siya, mami. Yan. Yan o. Pagkatapos, ilagay natin dito sa mancha. Pahid dyan sa mancha. Tingnan nyo, hindi nabasa ang aking mga kamay dun sa mancha. Katapos, ibabad natin ulit. Lublob. Hmm. Ganun lang ang pagbabad, mami. Ayaw mo humawak ng tubig po eh. At saka yung sabon. So, standby lang muna dyan. Babad natin siya ng apat na oras o kaya overnight. Magsaing muna tayo at magluto muna tayo. Ika ha. Mga mami, good morning. Andito na. Umaga na. So, atin ang ano, titingnan ang ating binabad kagabi. Sige, angat mo daw. Angat natin ha. Hanapin natin yung mancha. Wala nang mancha, natanggal na. So, in case, mami, mayroong mancha, huwag niyong kusutin. Haplos-haplos lang. Ganun lang ang gagawin. Tapos, dagdagan nyo ng powder o yung paste. Tapos, haplos lang. Basta walang kusot ang gagawin natin. So, check upin natin yung mga dumi kung natanggal din ba. Check upin yun sa liig. Yan, sa ibang parte ng damit. Wala na. Walang dumi. Yan, wala. Walang dumi. So, buksan natin ang bintana para maliwanag. Umaga na po. Yan. Okay, check mo. Iangat ang damit. Yan. Okay, malinis. Malinis. Okay. May tip akong ibibigay sa inyo, mami. Huwag niyong itapon yung pinagbabaran. Pwede yang magamit sa paglaban ng trapo. Ilipat natin ang palanggana. Ilipat yung damit dito sa isang palanggana at walang piga. Huwag na pong pigain. Tapos yung pinagbabaran, tanggalin natin para gamitin natin yan para sa basahan. Makalinis po yan. Pampalinis basahan. So ngayon, magbanlaw tayo ng dalawang beses. Tanggalin muna natin to. Baka ma... Ano, ang ginamit, ang ginawa natin, mami, ha? Isang kutsara lang sa isang timba, ten, ten liters water. And then, ito yung ginamit natin. Walang kuskus, babad lang. Tapos banlaw na for best for white clothes. Unique quality washing solution. So, ayan. So, tanggalin natin to para di mahaluan ng tubig, hindi mabasa. Oh, wala po tayong kusot. Walang piga. Okay.
Matipid sa tubig. Okay, walang piga para di magusot ang damit. Yan. So, pangalawang banlaw. Tatluhin natin, mami. Hanggang tatlong banlaw lang tayo. Okay? Tapos, yan na, hanggang ganyan lang. Tapos, i-ano na natin, isampay. Hindi natin sa labas. So, yung pinagbabaran, huwag itapon, pwede yung ilabas sa mga trapo, mga basahan. Tapos, ang ginamit natin ay Nick Quality Washing Solution. Nick, walang kuskus, babad lang. Tapos, banlaw na, best for white clothes. Nagtanggal tayo ng mantsa na, ano, uh, achuete. So, binabad natin overnight, isang kutsara lang, or kalahating kutsara, dahil one-fourth na kutsara yung ginamit natin.